Goodbye.
Pare, sandali!
Kami ba?
Habulin niyo! Ay, dalawa! Doon!
Saan ka pumunta? Saan ka na naman pupunta? Ayan na yung kalaban eh.
Alam ko, ayan pa nga eh.
Ayun!
Eh, bilis!
Hoy! Tayo, tayo, tayo!
Masakit yan!
Wala!
Nasaan na? Andyan lang yun!
Ano? Wala dito eh.
Hi!
Oh!
Hello! Bilis! Dali!
Tara!
Bakit?
Eh, malayo yun eh.
Anong malayo? Ang lapit-lapit lang yan eh. Tara! Bebelo tayo.
Oh.
Teka.
Oh, bakit?
Malayo nga.
Sabi ko na eh.
Dito tayo.
Sabi na mataas eh.
Asan yung bag?
Ayun.
Bilisan mo!
Isa! Dalawa! Tatlo! Asawa mo?
Ewan ko. Galing! Oh. Galing! Sa manghilot! Yeah!
Aray ko!
Hoy!
Sakit ng tiyan ko!
Hoy! Hoy!
Pigilin mo!
Tabi dyan! Anak ng tinapay mo! Tabi! Tabi na!
Hintayin niyo ako! Hintayin niyo ako!
Ha! Ha! Ha!
Ay!
Ha! Bilis!
Botong, bilisan mo! Manganganak na si Saling! Bilisan mo pa!
Ano ba?
Saling! My darling! Oh, Saling! Nako! Ba't ka nasa lengwa dyan?
Kapag nabingot ang anak ko, papatayin kita!
Tama na yan! Isakay mo na, baka dito pa sumabog yan! Kira!
Ang bigat ng asawa ko! Pigilin mo! Ano ba? Pigilin mo sa gitna!
Haya! Sakay! Ano ba kayo?
No!
Nakita na nagmamadali! Huwag na ang panahutan! Ah! Ah! Ang hirap naman to sa mga to eh. Hindi pa nga nailalabas ang bata, naliligo na naman!
Botong yan, kinuha tayong palos at dalag. Halika! Papatay kita!
Teka! Papatay mo ako? Eh kung mga anak na wala sa oras yung asawa mo, sino katulong mo?
Oo nga, no? Say!
Bilis! Sumunod ka na lang!
Hoy! Asawa ko yung kinakalabaw mo! Charge! <laughs> Hoy! Huwag mo pahirapan ang asawa ko! Hoy!
Harap! Sa likod! Na! Kayo! Ayoko magbubulakbol bawat isa sa inyo, ha? Kailangan gagampanan nyo ang inyong tungkulin dito sa ating paaralan. Nasa sa inyo! Kayo magdadala! Ha? Naiintindihan nyo ba? Ha? Harap sa kanan! Na! Pasulong! Gan! Kaliwa! Kaliwa!
Pare, tignan niyo to.
Kaliwa! Kanan! Kaliwa! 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 Kanan! Aray! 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 Go! Aray! Huwag niyo ako tulungan! Sa kalala! Aray! Aray! Tulungan! Tulungan niyo ako! Aray! Aray! Aray!
Oh.
Aray! Go! Baba! Sige! Dito!
Talon!
Tulong!
Nampak! Ay!
Aray ko! Aray! Aray!
Oh. Bakit ka tumatawa? Ba't ka nagtatawanan? Ba't niloloko niyo yung aso?
Sir!
Ha? Lalo ka na delikado, ha? Ha?
Wala akong kinalaman dyan!
Ikaw, marami ka na ginagawang kalokohan dito sa eskwela. Makikita niyo, isusumbong ko kay Miss Del Ferro.
Nini.
Hey!
Thank you, thank you. Thank you, ah. Maraming salamat sa inyo. Thank you.
Happy birthday, Toby!
Thank you.
Yeah!
Oh, isang kiss naman dyan, oh! Sige na! Toby!
Kiss naman dyan!
Sige na! Sandali lang!
Dapat sa lips mo.
Ayun lang eh!
Tsaka na yun, tsaka na yun.
Isang kiss!
Mamaya yun.
Mamaya
Ayaw eh.
Toby, nagugutom na ako. Wala bang blowout, ha?
Hindi na! Mag-disco na lang tayo!
Oh, sige!
Sige.
Call ako dyan, ha? Pero sa isang kondisyon. Kailangan kasama si Marilyn.
Teka, hindi ko sigurado kung papayagan ako ng parents ko eh.
Sige na!
Don't you worry about the permission. I'll take care of it.
Good morning, class.
Good morning, Miss Madonna.